Naawa naman ako kay ate. Nginingitian niya ako. Gusto niyang magbenta eh. Kano kaya ibibigay ko? Kahit konting tulong lang, ano? Pwede kitang i-video?
Ma'am?
Pwede i-video kita? Bakit kang ngumingiti?
Opo, ma'am. Po?
Bakit kang ngumingiti? Ilang taon ka na?
sixty-one po.
Ilan ang anak niyo?
Ito po, ma'am. Kaya lang may mga sarili pa pamilya na po, ma'am.
Ah, binebenta niyo yan?
Opo, ma'am. Ako,
Taga saan po kayo?
yan lang po, ma'am, kami sa, sa, sa Pamanay.
Ah, bebenta niyo ako?
Po, sana.
Kano ba yan?
forty po isa, ma'am. Ito po, tatlo singkwenta.
Ah, mas mura doon sa ano ah, yung binibilan ko, tatlo singkwenta.
Ma'am, ito po, tatlo singkwenta.
<laughs> Joke lang.
<laughs>
Teka. Taga saan ka?
Ma'am, sa, sa, pam- sa Pamanay po.
Saan ang probinsya mo?
Ay, wala po, ma'am. Dito na po ako lumaki.
Oh, ilalagay ko to sa vlog ko ah.
<laughs> Opo, ma'am.
Anong pangalan mo?
Marites.
Marites! Pero hindi ka Marites.
Opo. Ma'am, hindi po.
Ah, sige.
<laughs>
Dito tayo kasi merong ng next oh. Nakita ko sa salamin. Halika, dito ka lang. Ah, meron na kasi sa salamin, oh. Nakapila.
Ah.
Galing ako sa trabaho kaya ano, magbibigay lang ako ng konti. Konti lang.
Oh.
Oh.
Ay, salamat po, ma'am. Thank you po.
God bless.
Salamat po, salamat po, ma'am.
God bless. Bye-bye.
Salamat po, ma'am. Salamat po.